Anong base nga ba ang may pinakamaraming naval assets ng Amerika? So dito yan sa Naval Station Norfolk. Yan, dito. So nakikita nyo yan? Yan, aircraft carriers, ang mga bases nila. So, meron silang airport, airbase. Yan. C five, C one thirty. So ito ay entrance sa Washington. Dito yan. So papasok ka dito, tapos entrance sa Washington. Tapos dito na yung Naval Station. Sila yung nag-guard sa entrance.